Hello guys. Mayong udto. Tanawa ang magkaibigan, mag best friend. Naglalaro. Oh, hi naman kayo dyan. Hi. Oh, nanagan na, nanagan, nanagan.
Hello.
Ah, ay, idol imong naog maayo. Dito ra mo ka. Dito lang mo, dito lang mo.
Koy?
Ayan, ang mag best friend. Ayan, naglalaro na kayo.
Tikoy? Mamaya na.
Bakit?
Nagbibideo ka eh.
Nagtago sila guys, nagtago. Oh, nadugangan na sila. Yung duha na lang sila. Duha ra to sila ganihan, nadugangan kay na niabot. Oh, so diba, ayan. Bye guys.